Ito yung tubig sa guys, sa kanya guys. Ito guys. Ito yung aking kaibigan guys. Oh, guys. Wala na guys. Nila, hirapan kami dito guys. Umuwi guys. Kasi ano guys. Ulan ng Bayog guys. Ito aking mga kasama dito guys. Ito. Dito sila makauwi kasi ano, lakas ng ulan. Ha? Magpayong ta? Sige, sige. Ha? one fifty na eh. one fifty. Ah, meron dapat marami yung ulan. Oh. Kaya ang gamita. Ang may payong diyo.
Tayo. Kaya
So guys, kailangan talaga guys na mayroong payong guys. Guys. Lakas ng ulan guys. Guys, hirapan kami umuwi ito guys kasi ang ulan. Lakas ng ulan. Ulan eh. Ulan na. Oh, gusto pa kayong malakas pa ng ulan guys. Okay.
Basa mo.
Ah, unyar ko. So guys, lakas ng ulan guys. Tingnan nyo guys, ang, ang ulan guys. So guys, ito yung so guys, ito yung ulan dito guys. Every uh, every day, every day guys. Uh, ito ang nangyayari dito. Kaganapan. Kadalasan every day. Ito talaga yung mangyayari. Uh, pag oras na sa ano, uwian. Ito talaga yung masalubong namin ito sa Bayog kasi umuulan dito palagi. Kahit tag-araw dito guys, hindi ito na masiro ng isang isang ano, isang one week na hindi ano, hindi umuulan. Kasi very bliss, very blissful na talaga itong lugar ng Bayog guys. Yan dito yung mga ano, mga mining tulad ng uh, gold mining, uh, silver, mga ang tawag sa mga Uh, oh, ha?
Gold mining. Gold mining.
Hindi, yung putaw. Ay, Tagalog sa putaw. Ay, ito dapita guys. Kaya orang silibo rin dapita guys. Oh, dire. Ito yung guys sa ano, sa likod ng ano, at the back of uh, municipal Municipal Hall of Bayog. Yung kahapon guys, ito ito yung nangyari kahapon guys. Ito yung daan ng ano, tubig. Malakas sa tubig. Ito. Yung nangyari kahapon. Yan. Yan makikita kahapon guys sa ating short video. Yung iba guys, hindi pa makauwi kasi malakas ang ulan. Kaya doon, naghihintay sila, nag-abang. Kabila doon sa ano, front of uh, Municipal Hall of Bayog.
Wala na oh.
Ito guys.
Uh, hello guys. Hello guys.
Ito na mga guys.
Hello guys.
Pangminto mga guys, ang ulan mga guys.
Hello guys. Hello guys. Hello guys.
Hirapan kami umuwi ngayon guys kasi ano.
Hello guys.
Oh.
Oh, hello guys.
Ito guys. Medyo may mahina na guys.
Hello guys.
Hmm, mga guys.
Hello guys. Hello guys.
Kailangan nyo ng ano guys, payong.
Hello guys.
Ito guys, oh, comment lang kayo sa comment section guys.
Hello guys.
O ilan yung gusto nyo guys.
Hello guys.
Kaya kailangan natin ng payong.
Hello guys.
Kaya mura na lang yung binta natin guys.
Hello guys.
Ito yung dinaanan kahapon ng ano, tubig guys. Yan. Ito yung back of Municipal Bayog Municipal Hall. Ito yung sa likuran. Likuran ng Municipality of Bayog Municipal Hall. Medyo mahina na guys ang ulan guys.
Pwede na na eh. Ah, kaya na.
Thank you for watching guys.
Pwede niyo.
Hina na ng ulan guys.
Pwede niyo.
Tapusin mo muna yung ano. Ito, malakas pa yung agos galing sa taas guys. Yung ulan guys.
Pwede niyo. Pwede na ba?
Hmm?
Pwede na.
Ito yung aking ano guys. Oh, nabang din. Kailan, kailan mo ano, minto guys. Kaya, si, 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 sino pa set out mo dyan guys? <laughs> Si, si hi to my vlog guys.
Pwede niyo. Uy, pwede na.
Hmm. Ah, ito parang pwede na ito guys.
Ah, ito bubong mo.
Lagi ah, bubong day.
Ano? Ito siya?
Hmm.
Ito ba? Ito ni Judy.
Ay, bubong day.
Undang na, undang trabaho.
Nang siya, basta kita sa trabaho siguro.
Ha?
Tignan ko open niya ba?
Hindi, undang siya.
Lagi.
Dito lang kan.
Jadi atong
Judy. May sa katong mga tigulang sa nga kanito sa nga senior ba?
Hmm.
nag ingana siya din nag-short siya, mo sa bukid doon. Magatod. Okay. Magatod dito sa abot sa bukid nga magpantalon pa jud. Ganing tulod man diha nag-short pan.
Mugani. Di bukid man tayo po yung kuwan, ukir man tato kay bukid man.
Oh. Okay.
Yan ang kuwan.
Tara na. Tara guys.
Thank you for watching guys.
Wala na ako, mag-excuse ko na.
Hmm. Thank you guys. Uwi na kami guys kasi bili pa kami ng wakain namin ng gabi guys.
Oh, wala.
Oh, so guys, uwi na kami guys.
Halo ka mabasa nga.
Hina ng ulan guys.
Oh, wala na ako.
Ay kali, hina na gani.
Wala na makabasa ko.
Hina makabasa guys. Sana kung mabasa tayo dito guys.
Ano mga mga bata ni. Hindi na ulan na.
Tagdalang asin guys no?
Uy.
Tayo kaya dala, nagdala ng asin guys. Hmm.
Koy, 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 koy.
Guys. Hmm. Guys. Mga asong gala. Guys, pasok na tayo guys sa ating lungga. Guys, na tayo guys.